Susunod na piyesa nito ay pinamagat ay mula sa isang munting T V show na pinamagatang On the Wings of Love. Paborito to ng kuya ko, nung wala pa siyang jowa, pinaplay niya to kapag meron siyang bagong nililigawan sa bahay. Level one. Ito yung ano, introduction niya sa ano. Woo! This way, pinaplay niya to sa mga nililigawan niya that way, hindi niya na kailangan gumawa ng pick-up line kasi nasulat na ng kapatid niya. Sampung bagay na natutuhan ko mula sa mga umiibig. Una, napakatamis ng mga simula. Ng mga umaga nang bumubungad sa iyo ay ang kanyang mukha. Nag-aalmusal ka ng kilig. At pagdating sa gabi ay baon mo siya hanggang sa paghimbing dito. Dito mo matututuhan ang tunay na kapangyarihan ng isang ngiti, ng ibang kamay na humahawi sa iyong buhok, ng mga mata na sumisisid sa iyong kaluluwa pangalawa. Napakadaling maging kampante at masanay sa pagmamahal. Ang malunod sa kapangyarihan ng kami, ng sila, ng tayo, ng ikaw at ako, ang malimutan ang pangangailangan ng kanya. Paano naman ang kanya lang? Paano naman ang ako? Napakadaling malunod sa akala na ang iyo ay mananatiling iyo. Pangatlo, mapapagod ka. Pero pang-apat, ang tunay na pag-ibig hindi naman dapat sinusukuan, di ba? Pero panglima, ang tunay na pag-ibig ay hindi parating sapat. Kapag ang mga pakpak na binigay nito sa iyo ay bumigat at naging kadenang ni ayaw kang patayuin, kapag ang langit na minsan mong nilipad ay naging kulungan na nasa iyo naman ang susi at kandado pero ayaw mo pa rin lisanin, pang-anim, ang pinakamabagsik mang apoy ay mamamatay. Maghanda ka sa sakit, pero huwag kang mag-aalaga ng galit. Ito ang pangpito. Iwanan kang puno ng sugat at pilat at paltos nito. Iwanan ka nitong abo pang walo. Maghanda ka sa wakas. Pang siyam, alam ko, parang hindi ka pa handa sa wakas. Pero wala naman kasi yata talagang nagiging handa sa wakas. Pero nandyan na siya. Ang wakas at sa wakas, pang sampu. Mahalin mo pa siya. Sa tingin, sa tanaw, mula sa abo na iniwan ng dati ninyong apoy, mahalin mo pa siya. Pero kapag ang pakpak ng inyong pag-ibig ay naging gapos na, kapag ang langit na minsan mong nilipad ay binilanggo ka, mahalin mo siya sa huling pagkakataon. Pagkatapos, bitaw na. Thank you!